One, two, three, come on!
Come on, come on.
Water Tower. Yung una ako dito, ang padalahan ko ng pera sa ano, sa Samba. Buhay pa ba yung Samba dito?
Hindi ko alam yun.
Na ano?
Samba.
Ano?
Samba ang pangalan ng bangko.
Ano?
Dito oh, sa may ano dito, malapit to sa Water Tower.
Wala na, Suma na ngayon, Suma. Ano ni nanay, tatay ni Galema.
<laughs> Ano?
<laughs>
<laughs>
Sa Samba.
Samba.
Samba. Ay, buaya ay.
Oh, may kumalog na naman. <laughs>
<laughs>
Buntis ka, wala na. Nalaglag na.
Akala ko kulungan ng ano. Puti oh.
Ano yan?
Ganda.
Ang ganda.
<laughs> Christmas tree nila.
Wala ka. Wala ka. Nantay-hintay mo mag-video. Andun yung maganda sa kaliwa, diyan ka sa kanan.
Yung water tower, <laughs> binibidyo ko eh.
Eh, yun yung maganda. Parang yung pyramid na ano. <laughs>
Mm.
<laughs> Yan ang Christmas tree nila dito.
Diyan ka kasi nag-video sa kaliwa, sa kanan.
Yan, dito ako eh.
<laughs> Kung alam ko na ano.
Mm.
Dan tayo na mamaya.
25. Saan? Mga uniform. 259?
Maganda yung hoodie na yun.
Asan?
Yes po, welcome.
Ang hapot. Saan magandang body? Liit man yan. Ang tanong, maganda bang ano yan?
Pangalan, ano ba washing mo?
Ha, be? Be, be, be.
Mm.
Kaya yung maganda yun.
Ay, wala. Hindi ba ayaw yung may ganito?
Ito.
Ayaw na, may zipper man to.
79 lang po yan, ate.
Ah, ayaw na may zipper?
Ayaw niya yung may zipper.
Ada mapisip, walang zipper ate, wala yun.
Yung mga 279 lang. Ay, walang zipper. Na hoodie.
Oo.
Mahal man to. Ano man to? Oh.
Ayun na, hindi.
Maliit man yan.
Sa anak niya.
Pangit man yan.
Wala, isa pa.
Mahal man. Hanap man tayo mura-mura. 149. Para na tong SMA.
Sige, balik na ako.
Mahal man yan. 99 ang sapatos, oh.
Lahat materno. Ano man to? Pinaikot-ikot na tayo.
Ayan, maganda ang...
Maganda ang ano.
Ay, maganda kaya. Ayan, may zipper. May ganda na may zipper.
Yung magandang tela.
Ano, maganda pa yung tela niya.
Ito oh. Ay, sobrang ka... Ay, ano man to? May ano.
Maganda kaya to, pe.
Tingnan mo sa ilalim oh. Para may cotton.
Ah.
Ate, pwede sa
Eh, pang lamig kasi. Hindi ano, pure na to.
Yung ano to, may zipper dito. Ganap-hanap man tayo. Bang man yan oh.
जल्दी जल्दी। आधा हिंदी।
25. 4. 18. 18 lang ito.
Ligpiton ta lang eh.
Ay, magkano ba yun?
Piton ta lang eh, para magnipis.
22.
رجب نص
22 lang siya. Ano yung siguro?
ركز بكره خلاص.
Pansit bihon. Tapos bili tayo ng malagkit. Sugar. Asukal. Oh.
Kaya nga sa Pilipinas lang bilhin yung chocolate ang bilhin mo rito. Kaya mahal ng chocolate sa Pilipinas.
Ah, ito lang bilhin ko?
Chocolate ang bilhin mo.
Itong pansit, bihon.
Kaya mo na yun dyan.
Iwan ko dito.
Asukal.
So, ano ba? Meron din, no? Chocolate na lang sabi ko bilhin mo.
Isda.
Be, may ano dun oh.
Nang
Pang ano, salad.
Doon na lang.
Saan?
Sa Pinas na lang.
Hindi babalik ko yung nakabasket. Ibalik ko lang nila. Doon ako dadaan.
May pera ba ako? Puta, nabili ako ng bili.
Per kilo ba oh?
Hindi ba sumili?
21. 10 to oh. Wala ba ibang chocolate? Galaxy. Diary. Ha? Oh. Guys, dito kami namimili ng pang ano namin. Ayan. Dito kami sa Pinas Grocery. Bumibili kami ng ano pa?
Panghalo sa ano.
Spaghetti? Tender juicy.
Ubos sila.
Oh, boss. Yan masakit maka ano.
Lotion ko, may ilang lotion.
Ay, mayroon tong, asan mga perfume dito? Iniwan na yung ano dun oh.
Dalawa.
Ay, may Alexa Ashley pala rito oh. Magkano kaya to? Kailan ma-expert siya? Ay, yung ano kulay, gold. Magkano?
Ito, 17.
25 ma-expert. Asan mga perfume? Saan lugar ang mga perfume dito? Perfume. Asan mga perfume dito?
Tanungin mo si Kuya.
Baka may tindero dito.
When has a perfume day?
Epikasyan. When?
Sabi ko sa'yo eh.
Pinmakan?
<laughs> Wala pa.
Bayan. Ito mga kaserola oh.
Di pa yung pinapabili ni Madam.
Asan mga napkin dito? Ano yung saan ba yung mga napkin?
Ano to?
Ay, tingnan mo. Wala naman mga ano dito.
Oh, shampoo naman to. Oh, 36 mahal ang brut. 35. 70 dalawa. Mahal na. Juban, 26. Hindi pa 25 to. Ito pa.
Wala.
Asan yung Arabia natin? Bili tayo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ito yung mga tissue. Anong tawag yung ano?
Tumingin ka na. Tumingin ka na. Asan yung Arabia natin?
Andun.
May laman to, oh. Bibili na ako ng pasalubong. Baka hindi natin makapunta rito. 25 to 26 dito sa kanila. Mahal. Bro. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4, 45. Dalawa. Ano bang?
No, apat na lang. Gawin mo apat na
16 na lang dito. Only rice, dito na lang.
Apat na inasal. Ite-take out na lang.
Take out na lang? O yung dalawa, 16 na nga lang pira ko.
Kaya mo yan, 100 lang. Ako.
Wala na nga.
Bigyan kita ng 100 pa.
Magkano daw? Tig 25 ba?
100, ano? 145 lahat.
Pinapaano din yung dalawa?
Oo nga.
Hmm.
Ayan, dito ang restaurant, konti na lang.
Ito aking tinapay. Magkano to? Ben, oh, nagbibideo ka na naman.
Oh, bakit? Pinoy Beach siya.
Ah, ano na, na-expose na naman ako niyan sa madla.
Ayaw mo nun, maano ka. <laughs>